Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apatnapu't anim na dating rebelde nag-apply sa amnesty program ng gobyerno. V P Sara Duterte dumalo sa pasasalamat kay P R R D program sa Hong Kong. Lalaking natagpuang patay sa Cebu City, kinilala ng pamilya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Apatnapu't anim na miyembro ng nabuwag na Revolutionary Proletarian Army-Alex Boncayao Brigade, Tabara Paduano Group na ngayon ay kilala bilang Kapatiran ang ipinasok sa amnesty program ng gobyerno. Sa pangangasiwa ng seventy-ninth Infantry Battalion sa Sagay City, Negros Occidental, isang aktibidad ang isinagawa na nilahukan ng apatnapu't anim na aplikante mula San Carlos City at dinaluhan din ng ilang opisyal ng gobyerno at mga abogado. Ayon kay Kapatiran National Chairperson Veronica Tabara, nasa dalawang daan ang miyembro nila sa Northern Negros, nasa pitong daan kung sa buong bansa. Noong twenty twenty-three nang nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order Number forty-seven na naggagawad ng amnestiya sa mga dating miyembro ng ilang rebeldeng grupo. Dumalo si Vice President Sara Duterte kasama ang ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang sortie ng P D P laban sa Hong Kong sa kabila ng espekulasyon na maglalabas ng arrest warrant ang International Criminal Court o I C C sa dating Pangulo. Sa programang pasasalamat kay P R R D sa Southorn Stadium sa Wan Chai ngayong araw, dumalo ang daan-daang O F Ws na sabik na makita ang mag-amang Duterte. Ayon naman sa Office of the Vice President o O V P, nakatakda ring bumalik ang Vice Presidente para sa selebrasyon ng Araw ng Davao. Pinabulaanan din ng kampo ng dating Pangulo ang mga espekulasyon, bagamat walang kinumpirma ang International Tribunal tungkol sa arrest warrant. Natukoy na ang pagkakakilanlan ng lalaking natagpuang patay sa Barangay Sudlon uno, Cebu City na may tama ng bala sa ulo. Kinilala ng kanyang pamilya ang biktima bilang si Eugene Bacus, residente ng Lagtang, Talisay City. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang motibo sa krimen at kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Hinihikayat naman ang publiko na makipagtulungan sa investigasyon upang mabigyan ng hustisya ang biktima. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear and faith and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Bitawan mo
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.